Ito po yung video, tingnan niyo po. Nandito na po kami sa Makiling, kaso may lulusutan kami, napakadelikado lugar. Di pa po namin alam kung uh, makakabalik kami. Kaya kita niyo po yan. Mauna po ako para po sa safety ng iba. Kaya,
At ako rin po.
Sila naman ang bida!
tayo na.
<laughs> Sila naman ang bida.
At ako rin po.
Kaya Eric, gusto mo ito? Ganun, ganun.
Tito boy.
Wala.
Kung gusto niyo, saan yan?
Uy, may, na may naririnig ako maawit oh.
Bub, bub, bub.
May kumakanta, may kumakanta.
Nakadin. Kasi makapalakad mo rito.
Pati na, men. Huwag na tayo tumuloy.
Tara. Wow, pre.
I'm scared.
What a nice place, pre. Halika, ni. Tingnan nyo.
Kaya nga, pre.
Video, video, di.
Video, video, video. Wala, pre. Parang meron po tayo natuklasan na
Tunnel to, tunnel.
may tuklasan po tayo isang kakaibang daan.
Kaya pa ba? Kaya pa ba?
Ulit dito.
Nakita niyo po ba? Grabe, hindi dito, no? Diretso po tayo. Yan po. Uh, dahan-dahan lang. Kasi parang ito po ang tinatawag na
Lateris.
hindi ito nakakain.
Ano yan?
Alateris yan.
Sinumpang prutas.
Boomer.
May gagamba. Shooted man, kulay silver man. Bili, bili!
You know?
Ayun.
Ini, ini, ini.
Oh, big man. What place, man? Ayun, may silver, nagagamba.
Ayun.
Paano naging silver yun?
Ayan nga.
Nakita nyo?
Hmm.
Di na ito sa...
Di na kayo ba?
Oh, teka lang, para po sa safety ng iba. Yan po, mga kahoy.
Pwede na tayo magdampot ng kahoy. Ayun o, kaya ko.
Saan, saan, saan? Ito?
Taas.
Ito.
Yan.
Ito, ito.
Hmm.
Ito, ito.
Hmm.
Grabe naman yun. No, may ahas pa dyan eh.
Nadidiretso po tayo sa isang ano.
Ang talo lang.
Yung may pabalik, men. Yung dianan. Yan, oh.
Yan, para pag nakalimutan natin, at least may camera, di ba?
Camera namin. Talo lang po rito kasi po marami langgam. Up, ibig sabihin may dumaan dito. May nagasgas na paa. Tandaan na po.
Mga kanibal. May kanibal kaya dito? Grabe itong makiling na to. Kakaiba. In fairness, ha, pababa yung daan natin, di pa akyat.
Papakita ko sa mga anak ko. <laughs> Mga yun.
So, sinasabi ko mo, may may tubig dito na unang panahon sa atin natuyo.
Diretso pa tayo.
Oh, ito po na.
Ako, pag-uwi pa lang, kukwento ko na sa nanay ko to. Uy, Jin! Kita sa camera, Jin. <laughs>
Saan tayo? Dito o dito? O diretso?
Ito ay lawa na to. Ay ilog na to. Kung gaganon tayo, ano, what do you think? Para sa tayong
Mahirap na to. Mahirap na yung diretso.
diretso, dito tayo.
Mahirap na.
Check mo nga yung diretso. Check mo yung diretso.
Check natin diretso para masaya.
Tingnan natin.
Hintayin natin si Eric.
Hintayin natin dito si Kerry.
Yan, dyan po kayo.
Pare, hapde.
Utot muna ako. Joke lang.
First aid. First aid.
Patay ako.
Mahina, mahina. Tara, tara, tara.
Sige, tanda. Kaya may dinosaur dito. Nakabili na yan.
Yan. Ah.
Aalamin natin.
Nakakami din may dinosaur dito kaya.
Aray ko, sakit.
Aalamin natin.
So, niliko na namin yung pinuntahan ni Kuya Eric. Ayan, ito yung daan. Aray ko, sakit. Talagang natutusok ako.
Fairness ha, sa ng buhay ko, ngayon ko ito ginawa. Grace, kung nasa ka man, mahal kita.
Uy!
Sa Panginoon.
Uy, uy, uy.
Uy!
Uy, uy. YouTube na yan.
Mahal kita sa Panginoon.
Ah!
Danger!
Ay ko. Taniman pa lang.
Nakita niyo na yung daan. Ayan po ang malinis na view ng Mount Makiling. Kita niyo po.
Eh, nasa Mount Makiling na tayo ah. Eh, ano to?
Paanan.
Paanan.
Sinelas pa lang kami.
Meron pa po kaming daan doon. Ah, hindi diretso yun. Nakakuha na ng video, takbo-takbo dito.
Ay, may mga tayo.
Ayan. Yung mga kasama ko talagang <clears throat> tuwang-tuwa na sila, no? Kasi sa wakas, wala namin sa bundok.
Tandaan niyo pa yung daan. Yon.
Ako naman po.
Grabe.
Salamat po. At nakapunta na rin. Maraming salamat po.
Ang aming tour po, hindi po alam kung saan kami napunta.
So, ito naging tour guide namin ngayon, no? Kaya kung
Kasi uh, may pupunta pa po kami.
Abay, may, ala, eh, may kalabaw pa doon. Oh!
Sa dulo pa po nun.
May kalabaw pa, ere, oo.
Lakas na, di ano nito.
saan siya?
Ayun, ang gagawin namin ay tatambay kami. Doon. Doon kami tatambay lang, papahinga. Kasi mainit dito. Grabe, namumuti na ako.
Tara.
Kaya,
Tara, tara, tara.
Yung nga, lambot no.
ito eh, lupa rito, ano, lupa.
Ayun o, na, na, nalubog.
Ang lambot.
Hindi kami namamaril dito.
Ito po ang ano.
Uy, yung butas na dinaanan natin.
Ayun.
Ayun.